Sa totoo lang, DDS ako, pero napatamaan ako sa mga pananalita mo sa video kahit di ka naglalabas ng ebidensya. Kasi naman pag DDS ka, alam ko umiikot din sa'yo mga video ni BBM. Sa katotohanan lang po tayo. Bulag at bingi talaga ang mga DDS. Pero wait, hindi yan yung ibig kong sabihin ngayon guys sa video na ito. May papanoorin tayo ha.
Simula't sapul mahal kita, nalalaman mo, walang-wala sa loob ko, iiwanan mo.
Nakita nyo yun guys? Pagka nagkatuluyan sila, si Bongbong at saka si Digong magiging magbayaw na sila. <laughs> Si Imee naman magiging anak na niya si Sara. <laughs> Tapos si Honeylet naman magiging itsapwera na naman. <laughs> Tapos dito na rin mabubuo yung love team nila Kitty at Sandro. <laughs> Sa huli pala may magandang ending ang Duterte at Marcos, di ba? Sana lang, di ba? Tapos sa kabilang panig naman nabuo ang kasamaan at kademonyuhan dahil na-develop din ang pagmamahalan nila Roque at Maharlika. <laughs> Dahil sa pagtatago nila, napagkasunduan nilang dalawa na manirahan na lang sila sa dagat. At sa huli sila ay naging pirata. Tapos sa kabilang panig naman nabuo rin yung pagmamahalan ni De Lima at saka ni Bato. At dito ay makakabuo sila ng maraming anak. At ang tawag nila sa kanilang mga anak ay Pebbles. Tapos may nabuo na namang pagmamahalan sa kabilang panig. Si Honeylet at saka si Philip nagkatuluyan din. <laughs> At sa huli, hindi natin aasahan na mangyayari pala yun. Si Quiboloy at Robin nagkatuluyan din.